O, yan ang aming binata.
Kaya ako din
Nag-iinasal. Ayan, marunong na yan.
Ito.
Ano, napagod na. O, sige, pwede naman po si ate.
Masabi.
O, go. Wag na, wag na. Si, si, ikaw na muna. Go. Ikaw na muna, tapos si ate naman. Yan, o. Ang galing niya magluto na. May assistant cook. O, si ate din. Si ate naman. O, ito din isa. Gusto rin tumulong. Yan. Yan. Yan ang sinasabing kung ano nakikita sa magulang ay, uh, ano ba yan?
Gagayahin ng bata.
Ay gagayahin ng bata. <laughs> Kita sa magulang. Kung ano nakikita sa magulang. Yan. Kaya kung babaero kayo, ah, makita yan ng anak nyo, ay talaga naman lalaki na anak nyo, babaero din. Ha? O kaya alam nyo na, maraming mga bagay-bagay sa mundo na ginagawa nyo na hindi dapat. O gagayahin din yan ng anak nyo paglaki. Kasi ang akala niya, tama yung ginagawa nyo. Ha? Yun, yun lang po ang isa natin na dapat yung tandaan, ha? Mm, tandaan nyo lang po na ang buhay dito sa mundo ay napakaiksi. Ha? Kaya huwag kayong magmalaki kung anong meron kayo ngayon. Lahat yan matutunaw. Wala kayong madadala. Ha? Kahit yung libag nyo. <laughs> Kahit yung libag natin, maiwan yun dito. Babalik tayo sa alikabok. Babalik tayo sa dust. From dust to dust. Yan. Yan ang sinasabi. Kaya habang nabubuhay, gumawa ng tama. Yan. Kasi lahat ng kayamanan natin dito sa mundo ay mawawala. Temporary lang yan. Pahiram lang yan sa atin ng Panginoon, ng ating dakilang lumikha. Okay? Ang mahalaga, importante. Okay? Ang importante, mahalaga. Okay? Lagi niyong tatandaan yan. Sige po, magandang umaga. Ito po si Master Bikdok. I love you. Happy weekend. And blessed weekend. Mama chup chup.